Magandang araw po mga ka-farmers. So bali naglilinis po ako ngayon dito sa susunod kong taniman ng talong. So ito po yung dating taniman ng sitaw. So nagsimula po ako nagtanim dito nung buwan po ng April. Sitaw at saka pipino po yung nakatanim dito at dito banda sa taas ay ampalaya. So nung natapos po yung sitaw at saka pipino, sim din po sa ampalaya. Hinayaan ko na lang po muna mga ka-farmers yung plot nito. At saka hanggang sa tinubuan po ng makakapal na damo. At nung nakaraan, inisprayan ko po ito ng Glupos at saka 2,4-D amine. So mga lagpas na po siguro isang buwan ang nakalipas simula po na nakapag-spray ako. So tumubo na naman po yung mga damo na yan. Ayan, oh, mapapansin nyo po siya mga ka-farmers. At unti-unti na naman po kumakapal. So ngayon, nagsisimula na kasi ako maglinis dahil yung target ko po kasi Sabado, bukas o Linggo, pwede na pa ako dito makapagtanim. So may punla na rin po ako dyan. Yung punla ko na itatanim ko po dito ay hiwalay po nito. Dahil nung pagtanim ko po ito, medyo malalaki po ito, tapos yung maliliit pinili ko lang at saka hindi ko muna itinanim. So ngayon naging okay na at dito ko po itatanim. So dahil itong pangalawa kong tanim, mag 28 days na po yan sa linggo. Tapos yun naman yung una na kakaunti lang, mahigit 2 buwan na po yan. Tapos nung nabagyuan po ng Tino, maraming namatay, nabuwal po yung kanyang puno. Tapos inulipan ko. So kapag titingnan natin, manipis lang po siya. So nasa 5 plat lang din naman po yan. Ito naman yung pangalawa na nasa 7 plat. At di ko alam kung hanggang saan po, mga ilang plat po yung matataniman ko dito. So sa natitira kong punla, siguro ewan ko lang kung aabutin po yun ng 300 kapuno. So pansin nyo mga ka-farmers, yung pagtanim ko, unti-unti lang. So solo lang din naman kasi ako mga ka-farmers, no? Wala akong kasama, kaya yung trabaho ko hindi po malawakan, o yung pagtatanim ko halimbawa ng talong hindi po malawak. So unti-unti yung diskarte ko sa ngayon, unti-unti lang yung pagtanim. So maiipon din yan mga ka-farmers at dadami. Yan dito, lilinisin ko yan. Pero hanggang dito pa yan mga ka-farmers, kasi magre-ready ako ng 6 na plat. Dahil estimate ko pa kasi mahigit 50 kapuno yung isang plat. So maano pa kasi yan, malayo pa kasi yung agwat yung taniman ng sitaw. So tatanim ako dyan, tapos bubutas pa ako dyan sa gitna niya, tapos sunod. So Ganyan yung ano, halimbawa ito na siya yung kalabasan niya mga ka-farmers, oh, yung butas niya. Siguro nasa dalawang dangkal, ayan, dalawang dangkal nga yung pagitan. So dahil Y pruning, kaya ganun ka dikit-dikit yung tanim ko. So magwa Y pruning po kasi ako mga ka-farmers. So bago ko ito taniman, mag-i-spray ulit ako dito ng pamatay damo. Dahil tulad po niyan, so kapag di ko po yan na in-sprayan, so mabilis lang po yan tataba. So sprayan muna, tapos di-disinfect muna yung lupa mga ka-farmers o yung area. So mag-i-spray ako dito ng fungicide. So hindi po natin maiwasan na may mga bakterya po dyan o punggos. So para mabawasan at mamatay din, kailangan mag-spray muna ng fungicide bago taniman. Dahil luma po kasi itong plot na yan, dating taniman po ng sitaw at saka pipino at hanggang sa natubuan po ng makakapal na damo. So yung mga lumang poste na yan, bubunutin ko po yan. So, iba kasi dyan, bulok na rin. So papalitan ko po yan ng bago. So ito, unti-unti na rin po mga ka-farmers na may nakikita na bulaklak. So ayan po, ayan, meron na siya. So kung mapapansin nyo, hindi po angkop yung paglaki niya sa kanyang edad na mag 28 days na po sa linggo. Dahil binagyo din po kasi ito ng bagyong Tino. So medyo naantala po yung kanyang paglaki. Kung mapapansin nyo at naninilaw na rin po yung mga damo na yan. So nag-spray na rin po ako dito ng Glopos. So contact herbicide po yan mga ka-farmers. So wag lang po natin tamaan yung talbos ng ating tanim. So okay lang tamaan yung kanyang puno. Basta wag lang po yung talbos, yung puno niya tsaka dahon, safe yan siya mga ka-farmers kasi contact herbicide lang naman po yan. So ayan no, unti-unti na rin dumadami yung bulaklak nito at bunga. So kung dito na nabagyuan ng Tino, ngayon talaga makikita mo na masyadong marami na talaga siyang bunga mga ka-farmers dahil apektado din po ito kasi ng bagyo. Kaya parang wala pa siyang bunga. So pero nakakapagpitas na rin po ako dito, so pakunti-kunti nga lang. So ito naman yung tanim ko na ano, kaunting kamatis na <laughs> ilang puno na lang yung natira. So apat na plat po kasi yan, tapos dalawang plat na bell pepper, maliliit pa. So practice practice lang po mga ka-farmers. Parang first time ko din po magtanim ng kamatis at saka bell pepper. Kaya kahit konti, magtatanim po ako. So sayang din naman kasi yung area ko. Malawak po kasi ito. At ito rin yung tanim kong sitaw mga ka-farmers na Galante F1 na 7 plat. Ayan o. At may ano na rin, may bulaklak na rin po ito na lumalabas. Ayan o. So malapit na po yan. Siguro by 2 weeks na yan, may bunga na. At meron din po akong labuyo at saka laba ipo na sili na binagyo din po yan ni Tino. <laughs> Lahat po yan apektado mga ka-farmers yung mga tanim ko dito. So yung mga damo, ninilaw na rin po yan dahil nakapag-spray na rin po ako. So same din po dito sa aking pipino, may kaunting bunga ano na rin, ayan oh. Maliit siyang bunga. At ito na po yung ano ko, pinakamatanda kong talong mga farmers, mag 8 months na po ito na niraton ko na po siya. So kung naalala nyo sa mga previous video ko na sa mga nakasubaybay, masyadong makapal po ito at madamo. So nalinisan ko na rin po ito. Pero hindi pa ako nakapag-spray mga farmers ng pamatay damo dyan sa pagitan niya. Kaya buhay pa yan. So dito lang sa daanan ako nag-spray. At lumalabas na rin po ito mga farmers yung kanyang mga suhi, eh, no. Pero hindi ko pa yan na na-applyan ng abono. Siguro Lunes pwede na po ako dyan makapag-abono kasi makikita ko na kung alin po yung buhay dyan. Dahil marami din kasi yung namatay dyan na mga puno. So nagkaroon na din po siya ng ano yan, yung namamatay po yung kanyang sanga hanggang sa puno. So ngayon may harvest po dito mga farmers sa aking ampalaya na Galaxy Max F1. So ito po yung dalawang plot na nauna kong tinanim. And makapal na po yung kanyang bunga. So pang-apat na pitas na po ito ngayon. So nag isang buwan po ito nung November 1. So magdadalawang buwan na po ito ngayong December. Tapos ito namang iba, nahuli pong itong itinanim. Siguro 2 weeks lang po yung nahuli niya. Kaya pansin nyo, wala pa siyang ano, hindi pa nagkita po sa taas. Pero dito meron na. Kaya hindi po kasi sabay. So siyam na plot lang din naman ito mga ka-farmers yung tanim kong ampalaya. Kaya sabi ko pa konti-konti. So tamang-tama lang po sa tulad ko na solo solo lang po sa pagtatanim. So yun lang po mga ka-farmers.